Ito po ang latest update dyan sa Pasig, okay? Wala pang eleksyon ay mukhang talo na itong si <laughs> Attorney Ian Sia. Eh, kasi ngayong umaga ay nag-file yung Comelec Task Force SAFE para po disqualification nitong si Attorney Ian Sia para po sa dalawang komento na sinabi po niya during the campaign. Okay? Of course, yung una, yung sinabi niya tungkol sa mga single mom, siya ay nag-joke. Kahit pa joke yon, siya ay nag-joke na yung kung meron daw mga single mom, yung nireregla pa, once a year pwedeng makisiping sa kanya. So, hindi po nakakatawa yung <laughs> joke na yon. Yan po ay nakaka-offend para po sa mga single mom at mga solo parents po natin. O tapos, hindi pa siya natapos sa kanyang mga sumunod na mga pagsasalita ay may binody shame pa siya na staff, di ba? Tungkol sa katawan naman ng isang staff niya. Talagang out of place yung pong pagkomento nitong si Attorney Ian Sia. According to Comelec Task Force SAFE Chief Sonia Lozada, both incidents were cited in their petition for disqualification against Sia. So yung dalawang moment na yon, yung dalawang mga sinabi niya na yon, yan po ang magiging laman nung disqualification case laban dito kay Sia. Sa akin po, at least itong Comelec, di ba? May mga reklamong ganyan, ina-action na nila. O lalo na pangalawang <laughs> insidente pa in a span of a few days ay mabilis naman umaksyon yung Comelec na pagdating po sa mga ganyang insidente. Sana pagdating din sa mga vote buying, pagdating din sa mga paglabag sa mga campaign rules ay maging ano din, maging ganyan din kabilis umaksyon po yung Comelec. Okay? So maganda din naman na binabantayan para po mag-ingat yung mga kandidato, wag namang magsabi ng mga nakaka-offend, 'di ba? Sa akin wala namang masama mag-joke, 'di ba? Wala namang masamang magbiruan paminsan-minsan, pero pag masyado nang nakaka-offend sa isang sektor, eh kailangan pong ano na, kailangan ng action na ng Comelec. Pero ako personally, ayoko sanang ano eh, ayoko sanang ma-disqualify itong si Attorney Ian Sia. Sa akin lang to, personal ko lang to ah. Kasi gusto ko siyang talunin ng malaking margin, landslide, tambakan talaga ni Congressman Roman Romulo. Ganun ang gusto kong <laughs> makita sana sa May. Excited sana ako doon. Kasi sa totoo lang, doon sa kampo ng mga Discaya, itong si Attorney Ian Sia medyo pinaka masasabi nating mayabang, okay, mahangin. Puro paninira, puro hindi magagandang sinasabi dito kay Mayor Vico. May nasasabi pa, dinaya. So gusto ko tambakan siya ng sobra-sobra nitong si Congressman Roman Romulo sa parating na May 12 elections. Yun sana yung gusto kong makita mangyari. Kung siya ay ma-disqualify, sasabihin na naman niya, makapangyarihan si Vico, ganyan-ganyan, kaya tayo na-disqualify.
Hinaharas na naman sila, ginigipit na naman sila, kahit na siya naman yung may kasalanan, di ba? Wala namang nagsabi sa kanya na sabihin niya yung mga offensive na sinabi niya na yon, di ba? Sarili naman niyang kasalanan yon. O, pero sisisihin na naman niya sila Vico Sotto, sila Cong Roman, na ano yan, na kumbaga tinatarget niyo ko, inaano niyo ko, ginigipit niyo ko. Yun na naman ang magiging excuse niya para po siraan itong sila Mayor Vico at magpapa-victim na naman siya, ganun naman sasabihin. Eh sigurado na ako ganun po, ngayon pa lang ganun na sasabihin niya tungkol sa disqualification case na ito. Lalo pa kaya kung siya ay ma-disqualify. Eh sa akin po maganda eh patapusin na lang yung eleksyon, hayaan mong mga Pasigueño na ang sumipa sa kanya at bigyan siya ng reality check na ang layo sa kanya ni Cong Roman Romulo na isang napakahusay na congressman, mahusay na mambabatas at disente at maayos na tao. Hindi mayabang, hindi mahangin, magaling lang magtrabaho, magaling lang magserbisyo at magaling gumawa ng batas para sa mga Pasigueño. Sana ganun yung mangyari. Pero syempre, kailangan sumunod sa rules. Kung mahanapan ng COMELEC ng grounds para ma-disqualify, di ba? Rules nila yan, ano nila yan, discretion nila yan. So sila ang bahala dyan. O, pero basta tayo, buo lang ang support natin dito kay Mayor Vico. At malaki naman yung lamang. Lalo pa ngayon, eh, nagfo-fall apart yung Team Discaya. Kaya eh, tayo, eh, sa akin na, more than yung pagkapanalo ni Mayor Vico at nung kanyang buong slate. Siyempre gusto natin 15-0. Hindi na makalusot yung mga kandidato ng kalaban. Gusto natin straight yung giting ng Pasig. Bukod doon, this is ano eh, gusto natin ipakita sa mga Pilipino that there is a better way moving forward. Na itong si Mayor Vico ang future ng Philippine politics. Magulo ngayon, maraming awayan ngayon, pero tignan nyo, merong kaya naman pala na magkaroon ng isang leader, ng isang mayor, ng isang public servant na nagseserbisyo ng mahusay, walang korupsyon, at umaga makabagong paraan, umaga hindi nilalamon ng sistema. Yan po si Mayor Vico. We want to amplify yung mensahe ni Mayor Vico ng good governance. Hindi lang sa Pasig kung hindi sa buong bansa. Para of course, maapektuhan din yung mga ibang race kung saan may mga tumatakbo din ng mga champions ng good governance. So yun naman ang goal natin. Kaya dumadalas tayo dyan sa Pasig, focus tayo dyan kala Mayor Vico. So ayan, yun naman po ang goal natin dito. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Sa Pasig, umaagos ang pag-asa. See you sa next video, guys, for Vicoserye.